Hello mga kasari, mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo? Kumusta ang inyong sari-sari store? Sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan ngayon and mag-ingat po tayong lahat. Kasi nga hindi natin alam ang mga darating na mga pangyayari sa buhay natin tulad ng nangyari dito sa lugar namin sa Gensan na hindi talaga namin inaasahan na ganun kalakas yung lindol. So sa ngayon, uh, may nervous pa talaga ako, may trauma, panic, kasi nga kunting ano lang, kunting galaw lang ay grabe na ang kaba ko mga sisi, kinakabahan na kaagad ako. So mag-update lang tayo ngayon, time check is mga alauna na ng hapon, wala masyadong tao. So after nung naglindol, ngayon pa lang nakalabas si Kuya Dave, pumunta si Kuya Dave ng palengke para mamili ng bigas at saka mga, kahit ano, basta nasa palengke lang. Sabi ko sa kanya mag-ingat siya doon. And update tayo after naglindol, pagkabukas, uh, mas kumita yung tindahan namin dito kasi nga yung iba ay hindi na sila nakapamili pa sa grocery. Kasi sa ngayon, may mga grocery pa dito sa amin na close pa. Lalong-lalo na yung isang grocery dito na pinakamura siya at pinakamalaki siya ay close ngayon. Halos lahat ng may mga sari-sari store, may mga negosyo doon talaga bumibili. Pero close siya ngayon. And ang open lang ngayon ay ang Robinsons, S M, uh, and Gaisano. Pero kung ikaw ay negosyante, may sari-sari store, parang hindi, hindi siya para sa atin yung mall na sinabi ko kasi nga medyo mataas yung price. Doon talaga sa uh, grocery dito na dati akong namimili. Kaya lang close sila ngayon. So siksikan daw ngayon doon sa Robinsons and S M at sa Gaisano. Buti na lang talaga mga sisi, nagpapasalamat talaga ako sa grocery. Kasi may grocery na dito sa amin. Hindi na ako umaalis pa. Uh, nung simula nung natapos yung lindol, hindi na ako namimili. Kung ano yung mga kulang dito sa tindahan namin, sa grocery na lang muna ako namimili. So may mga item dito na need siyang bilhin sa grocery, pero okay lang naman kasi meron naman akong ipalit pa na ibang item na mabibili ko sa grocery. Thank you so much talaga grocery. Buti na lang may grocery na talaga. So bukas, uh, may order tayo sa grocery. So update ko kayo bukas pagdating ng mga items. Okay, meron akong i-share lang sa inyo mga sisi. Dumating na naman yung uh, item ko from Shopee. Kunting share-share lang kung ano na naman yung pinambili ko. <laughs> Maliit o malaking bagay, gusto kong ipakita sa inyo mga sis.
Ito ay yung personal, ano ko naman, personal use ko lang. Ito ay yung para sa hair ko. Alam nyo naman na si Ate Rose ninyo ay laging nakaganito, nakapony. Kasi ayokong yung nakabuhaghag yung hair ko kasi makati, makat, nakakatihan ako dito sa leeg ko. Kaya always akong nakaganito. Ayan, so yan, share lang. Ang nabayaran ko nito lahat ay nasa two hundred fifty pesos lang naman sa Shopee. <laughs> Nabudol na naman si Ate Rose ninyo. Habang ako'y maghihintay kay Kuya Dave, pangpawala lang ng kaba kasi lagi akong kinakabahan mga sisi simula nung nangyari yun. Uh, mag-o-open muna tayo nito habang maghihintay tayo kay Kuya Dave na makarating. Ayan, napakaganda, pony. As in, social siya mga sisi. Ayan, oh, pangtali sa buhok. Napakaganda. Kulay black ang binili ko. Ang isa nito ay, kung hindi ako nagkakamali, nasa forty plus. Ayan, tapos meron din akong khaki kulay. Kasi meron akong damit na ganito ang kulay. Yung pangsimba na dress. Tapos, meron din akong gray. Hello, ang ganda niya talaga. Social. Lakas makasosyal mga sisi. Pang ano sa buhok lang. Pag magsimba, ayan, tali sa hair. And meron din akong headband. Hindi naman ako mahe mahilig. <laughs> Hindi naman ako mahilig sa headband. Pero sabi doon sa review, maganda daw. Maganda naman talaga. Gray and brown. Ayan, cute, cute. Di mag-headband na si Ate Rose. Try natin. O, diba? Maganda na ako mga sisi. Napakamura lang, fifty pesos or forty plus. Kasi nasa two hundred lang naman yung uh, nabayaran ko nitong limang piraso. Ayan, parang nasa fifty pala. Ayan, ganyan. Kulay, kulay brown, o, oh, diba? Maganda na si Ate Rose nyo. Comment down below kayo mga sisi ha, kung interested kayo. At ilalagay ko yung link sa susunod na vlog ko. Basta comment lang kayo kung merong may gusto. Ayan. Wait lang, tumawag si Kuya Dave. Ayan, so tumawag si Kuya Dave mga sisi. Kasi inutusan ko siyang bumili ng ulo ng manok para sa mga alaga ko. Lagyan ko ng malunggay and yung lemongrass. Yung sa amin is tanglad sa Bisaya. Tapos tumawag siya, may liig daw din doon. Sabi ko, dagdagan niya na lang para i-stock na lang namin para sa mga mahal kong mga babies. Kasi alam niyo naman, mahal na mahal ko yung aking mga alaga. Si Pupoy, si Maki, and si Dugi. Ayan. Cute, cute. Masaya lang ako. Pangpawala lang po talaga ng ano, ano kasi ako, kunting ingay lang na marinig ko, kalabog, nininervyos na talaga ako mga sisi. Iba talaga ang pakiramdam kapag na-experience mo ang mga ganito na siguro ngayon ko lang na-experience talaga ang ganitong Ganitong pangyayari mga sisi. May mga nagdaang lindol naman dito sa lugar namin, pero hindi naman gaano kalakas. Mas grabe talaga yun. At ang pinaka na-trauma talaga ako kasi yung anak ko ay wala sa tabi ko. So, always update tayo. So, ayan mga sisi, flex ko lang yung mga naripak ko na nagamis kahapon, yung vlog ko na dumating na yung mga new design ko na mga gamis. Ayan, and yung aking mga chichirya, hindi pa talaga tayo nakapunta sa grocery. So, marami na siyang kulang mga sisi ko. Pero bukas, meron naman akong item from grocery. Kaya lang yung iba ay walang stock sa grocery. Tulad nitong clover, cheesy, wala ito sa grocery. So, itong mga naka, naka ano dito, naka bakante ay ito yung mga uh, item dito na sa grocery ko lang talaga mabibili. Tapos ito, wala ito sa grocery. Tempura meron sa grocery. So yung ating mga chichirya, kung ano lang yung meron sa grocery, ito yung nandito. Ayan. And ang mga bigas pala na nabili ni Kuya Dave kanina ay anim na sako ng kuha ko. So ito yung pinaka mabenta dito sa amin, pinaka maputi na bigas. So isang sako daw na twenty-five kilos is ano na ang price mga sisi, one three twenty na. So benta namin ng sixty pesos na. Ayan. Tapos dito sa kabila, fifty-seven, ito yung ordinary na rice. Ayan. So meron tayong stock dito ngayon na seven sacks of rice lahat. And dito naman na part, wait lang po. Yan, lagyan natin ng ilaw para maliwanag. Ayan. Ayan. So nakabili si Kuya Dave ng harina and cornstarch kasi naubusan na kami. So nagrepack si Kuya Dave kanina niyan. And nagpabili din ako ng plastic. Ito yung ginagamit ko sa mga gamis. Isang rim na mga sisi. Ayan, isang rim. Tapos, ito pang ibang mga plastic na ginagamit namin dito sa tindahan. Ayan. Ito yung sa sugar. Tapos, ito yung sa ano, ginagamit natin pag magripa kami ng uling. Pag may uling kami. So, yung iba is ginagamit namin para sa mga customer pag may bibilihin sila. Ayan. And pumunta na rin si Kuya Dave kanina sa hardware kasi naubusan na kami ng Mighty Bond. Sa hardware talaga kami bumibili ng mga Mighty Bond sisi kasi pag uh, sa tabi-tabi lang tayo, fake kasi yung iba nating mabili. So, twenty-five yung uh, benta ko nito. And syempre, ito ay receptacle. Hindi ko sure. <laughs> Iba kasi yung nakalagay sa resibo. So, isang box na binili ni Kuya Dave. Ayan, ito lahat ay mga electrical supply. Tapos, ilaw. Ayan. And, ano to, yung tape.
Ayan, Armac na electrical tape. Tapos, itong Volcasel. Ayan. Tapos, faucet na lang din. Inutusan ko si Kuya Dave na bumili ng faucet kasi marami naghahanap dito sa amin. So, ito lang muna yung update natin for today mga sisi. Ito lang yung mga nabili ni Kuya Dave. Meron pa naman pero napasok na at na-display niya na yung iba. So, for now, ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo. So, thanks for watching mga sisi ko. Love you all. Bye for now.